Welcome back sa PTV Sports. Tunghayan natin, teammates, ang isang nakakakilig na wedding proposal na nangyari sa loob ng basketball court sa Parañaque. Yan ang ihahatid sa atin ni Kay Asuncion.
Tila isang normal na basketball practice lamang ito sa San Dionisio Gym sa Parañaque City. Pasahan, low post play, mga karaniwang nangyayari sa isang basketball game. Hanggang sa makatanggap ng hard foul ang Parañaque Aces forward na si Mark Eugene Ray Madera. Sa tindi ng tama kay Madera, hindi siya agad nakabangon at inalalayan ng kanyang mga kakampi. Agad ding lumapit ang nag-aalalang kasintahan ni Madera na si Lynn Bacatan na nanonood din sa naturang ensayo. Pero sa paglapit ni Lynn, bigla na lamang bumangon si Madera, lumuhod at nag-propose. Lahat ng nangyari ay plano pala lahat ni Mark at ang buong koponan, mga best actor din pala. Lahat ng ito ay para lamang makuha ang matamis na oo ni Lynn.
Sinabi ko sa kanila kung paano yung eksena, ganito. At nagulat naman ako kasi si Coach Mike Sagigit, kumuha siya ng board, naggawa pa siya ng play. Gumawa siya ng play kung paano ganito, kung ganito, saan ako matutumba, saan yan, dito. Kaya natutuwa ako kasi nga, tinutulungan nila ako. Ang ano talaga doon, babagsak ako, ang may injury sa akin yung balikat ko. Kaso, kinakabahan ako. Napasobra yung acting ko. Nung pagbagsak ko, yung ulo na untog ko dito. <laughs> Nagkabukol ako. Tapos, nung pagbagsak ko, imbis na ang una kong hawakan yung shoulder ko, dito ko sa ulo, gumaganon-ganon ako kasi nga, masakit eh. Tapos nung nakikita ko na si Lina, palapit na siya, bigla akong nilipat sa balikat. <laughs> Ginaganon-ganon ko kasi. Tapos, ayun na, nag-ano na sila, nagkukunwari na sila na, ayun, na-injury, maririnig mo sa video, sabi, labas yung buto.
Ayon sa 34-year-old Aces forward, dahil sa pagmamahal niya sa sport na basketball, karamihan sa mga ginagawa niya ay may kinalaman dito. At syempre, pati ang kanyang proposal, tiyak na iikot din sa basketball.
Yung basketball kasi bigay sa akin ni Lord.
Kung gusto ko sana, magkaroon man ako ng family, related siya sa ganung bagay. Yun naman po talaga yung purpose ng ano na yun. Maipahayag ko sa kanya kung gaano ko siya ka-love. At gusto ko ma-experience sa kanya na special siya sa akin.
Pagkatapos mai-execute ng mahusay ang maingat na pinaplanong play, isang mensahe na lamang ang nais ipaabot ni Mark sa 4 na taon na niyang kasintahang si Lynn.
Papasalamat ako sa kanya dahil dumating siya sa buhay ko. Papasalamat ako dahil pinagkaloob siya sa akin ni Lord. Mahal na mahal ko siya.
Plano ng dalawa na magpakasal sa susunod na taon. Kay Asuncion, PTV Sports.